Okay, I'm going to give my reaction about this comments sa ginikanan about sa mga teachers. Kaya gipa-eskwela kuno niya ang anak. Mao nang wala na kuno sila ilabot ana kundili ang mga teachers na gyud magtudlo. Mao yung ilang purpose sa pagpa-eskwela nga ang teachers gyud kuno magtudlo sila mga anak. Mao nang dili lang kuno mopalusot ang mga teachers, daghan kuno kay palusot. So I will give my reaction about this comment. So as a teacher pod, naa po'y points si ma'am pod na siya points nga ang mga teacher gyud motudlo ani mga bata. Once musulod ang bata sa eskwelahan, it is the responsibility of the teachers to teach them academically as well as discipline. Natural responsibility gyud na sa mga teachers ang pagtudlo, pero sa kani nga mama, kani nga parent, wala po ko'y kaistorya sa iya. Di na lang po ko magsige pangaway kay kapoy na sige pangaway ni mga ginikanan nga naa po'y ilahang kaugalingon nga kuan ba, murag katagiya po sila Department of Education baka tanang buhaton sa teachers kay sayop, bisag ganig sa sweldo kay sige lang kunog sweldo ang mga teachers, wala laing trabaho. Wa mo kay kung sa mga trabaho sa teachers. So ang ako lang yung istorya ani is tinuod, responsibility sa teacher ang pagtudlo sa inyong mga anak, pero inyong responsibilidad ang paghatag og maayong disiplina sa inyong mga anak. Okay? Kana inyong mga anak, kung ninyo na, nindot jud kay na inyo pagkatudlo diha sa inyo ha in terms of discipline. Kanang bata mo nga rin na sa eskwelahan nga maka learn na siya maayo in terms of academics. Usa pod, kung unsay gibuhat ninyo diha sa inyong balay, wa nimo suportai ang imong anak, wa nimo tudloy imong anak sa academics o sa mga sa disiplina nga kinahanglan niyang buhaton, mao nang way mahitabo na na imong anak. Mao na ikaw magsige na lang kag reklamo kay lagi teacher, teacher, teacher factor. Teacher ang problema sa teacher, mao na siya. Pero isud na sa inyong mga utok, mga ginikanan, that it is your responsibility to teach your kids, to teach your children disiplina para sa ilang maayo nga future. Kung inyo na pasagdan yung mga anak nga inana og klase inyong mindset na inyong mga anak makabaw nga nag-inana mo og mindset di ay unsa may hunahuna sa inyong anak nga mga teachers okay ra kaayo, ang mga teachers maora ni sayon ra kay ang teachers. Mao na problema nato diri sa Pilipinas yun in terms of education, kay bisag ang ginikanan mag-apil-apil, bisag wa kay bawo sa mga dapat pambuhaton diha sud sa eskwelahan, mag-apil-apil, dili man gani mo attend og meeting. Naay daghang mga meeting nga di gyud mo attend. Magsige mig huwat ng mga teachers na I have 59 students, nalay mo attend nga 17 ka buok na kana pong wala mo attend, mo ni kasagaran kusog kay mga reklamo, mo ni kasagaran kusog kay mag-post, mo ni kasagaran nga mo BI sa mga teachers in terms sa tanan nga mga issue diri sa palibot. Pero mind you, parents, dili ra na trabaho sa mga teachers ang giingon niyo nga magtudlo sa inyong mga anak. Once naa siya sa eskwelahan, amoa ng responsibilidad ang pagtudlo sila ha. Pero ibalik niya sa inyong balay, it is your responsibility to follow up sa tanan nga mga buhat in terms of academics, behaviors sa inyong mga anak. Ayaw isalig sa tanang teacher, kay wa mi magsunod-sunod ana. Ambot lang kung sweldo ang hisgutan, ato nang subayon tagpila ang adlaw na mo ana in terms kadaghanon na inyong mga bata na adya sud sa mga classroom. So di na lang ta, magtinabangay na lang gyud ta, teachers og ang parents as well as the community, about na ng pag-edukar o padisiplina ninyong anak. Ayaw na inyo i-tolerate. Kakapoy.